Ay mga idol, magandang tanghali po sa inyo mga idol. <clears throat> Sana po mga idol may basher tayo na mabait mga idol, kasi matagal ko po talagang pinapangarap na magkaroon ako ng G Pro camera mga idol, kasi yung cellphone ko mga idol na pang vlogs ko, grabe nang sira-sira na mga idol. Gusto ko yung ipakita ko sa inyo ngayon mga idol yung cellphone ko na pang vlog ko na sira-sira na talaga mga idol. Ya ito yun nung cellphone mga idol oh. Sira, yan ang pina yan ang ginagamit ko pag vlog mga idol. Tapos sana mag, may basher tayo na magbigay sa atin ng ano mga idol, yung G Pro camera. Talagang pinapangarap ko talaga yan. At yung sira ko ng cellphone, madaling mainit. Madali talaga siyang mainit mga idol pag mag-vlog ko, kaya short short lang yung vlog ko mga idol. At salamat po sa inyo mga idol na walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel mga idol. Dahil sa inyo mga idol, na monetize na po yung YouTube channel ko mga idol. Utang ko po sa inyo lahat ito mga idol. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako magka-monetize mga idol. At salamat, salamat talaga sa inyong lahat. Gusto ko talagang magpatuloy sa pag-vlog mga idol kasi pangarap ko talagang mag-, maging isang vlogger mga idol. Kaya pasensya na po kayo mga idol na humingi po ako ng paumanhin sa inyo mga idol, ng suporta sa inyong lahat mga idol. At maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. At maraming salamat sa inyong pag, walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Yun lang mga idol. Inyong lahat mga idol, ingat po kayong lahat. Bab-, bye-bye po.